Time check po natin, 9:27. Andito po ako sa pwesto ng isa sa flawless na sakador ng Baksakan. Walang iba kundi si Madam Lucy Torres ng Baksakan, si Madam Christy. Samahan niyo po ako mag-update kasama ni Madam Lucy Torres ng Baksakan. Dito po, napakaraming talong pati okra. Kadadating lang, binababa pa lang sa kolong-kolong, marami nang kumukuha. Yan, alamin po natin yung asking price ni Kuya Ito as Boyet De Leon o Christopher De Leon ng Baksakan. Ayan, oh. Tanong natin, Kuya Boyet, magkano yung ating talong ngayon, asking price?
70, 70.
70, ano yung mucho? Mucho?
Muchacha.
Muchacho. <laughs> Yung okra natin, magkano?
Ano, 20.
Oh, 20. Ayan po ang ating Boyet De Leon o Christopher De Leon ng Baksakan.
Ayun, tat,
Oh, dito po tayo kay ano, sa aking nanay o Ate Mena ng ano, ng Baksakan. Ito po, meron po siyang mga kalamansi. Oh. Alamin po natin asking price ng kalamansi niya pati ng upo. Yan. Ate Mena, magandang umaga. Talagang masigla-masigla pag umaga. Ate Mena, anong oras ka nagpupunta dito?
May kahapon maaga kami, alas 7.
Alas 7. Okay naman yun. Hindi kala ko
Malaki kami talong kahapon, 300 bundle.
Dami. Itong ating kalamansi ngayon, magkano itong ganitong asking price?
1-1, 1,000.
1-1, 1,000. Yan ang ganda ng kalamansi ni Ate Mena. Sa ating upo,
Ito, 15.
15 na yung balag.
Balag, yung maganda, 20.
O, yung magandang magandang balag may 20. Pero meron din pong 15. Yan. Yung sitaw natin, ito kalabasang haba.
Kalabasa. Kalabasa, 100 lang.
O, sandaan, maganda, no? Saan galing mga kalabasa natin, Ate Mena?
Santo Domingo.
Santo Domingo. Yung sitaw mong mahaba, yun, no?
Upo. Eh, kahapon maganda presyo, ngayon mababa naging 12 lang.
Magkano ngayon? Ha?
12 lang naging benta ngayon, bumaba.
120 ngayon? Oh, 120. Ano ba yun? Ah, berde o Bulacan White?
Bulacan.
Ah, Bulacan White. Mahaba naman, 120.
Medyo alanganin, 80 lang.
Oh, yung medyo alanganin daw, 80. Merong 120, meron ding 80. Yan. Oh, kaya Resty, ah.
Yung upong gapang kamo, yung upong gapang, 10 alis.
Oh, yung upong gapang pala, 10. Yan, Sir Resty, ah. Oh, tingnan mo, ah, masiglang malis. Alas 7 pala, andi dito na pala siya. Anong oras ka umuwi?
Minsan, alas 3, alas 4.
Oh, medyo hapon-hapon na rin, ano. Pero okay lang naman, hindi ka naman pagod, nakaupo ka lang, eh, no?
Pagdating, matutulog.
Okay. Ayan. Sir Resty, pag uwi daw niya, pahinga siya, tulog siya. Eh, dito, nakaupo lang siya. Ayan, ayan. Good morning, sir. Ayan. Oh. Thank you, Sir Resty. Ayan. Ayun, si Sir Resty, batiin mo na.
Anak, ingat ka riyan.
Ayan, okay.
Dito naman kay Ate Baby, ano, ang daming pipinong puti, pipinong bakla, berdeng sita, Bulacan White, talong, okra, may Taiwan din, yan.
Ano yan?
Sitaw ang pinakamarami niya.
Yung 1.5 kay Irene? 15 na may dala mo.
Good morning, Ate Baby. Ang dami mong sitaw ngayon. Ano yung sitaw natin ngayon?
Tumungol.
Ano yan? Anong variety?
May Bulacan, may green, may...
Magkano yung green natin muna?
Yung green, 120, 130.
Yung pinakamaganda yun na may 130, may 120. Yung hindi masyadong kagandahan.
Eh, may 80.
Oh, may 80. Yung Bulacan White,
Bulacan White, 150, 140, 130.
150. Medyo ano lang siya, mas mahal siya ng konti dun. Ay, bumaba siya, pero mas mahal siya sa green.
Mas mahal ka.
Oo. Mas mahal kahapon, magkano ba kahapon?
Eh, may 160 pa ka.
Ito yung isang tagadala natin ano, ng gulay na si boss ano. Ayan na. Oh.
Ako, <laughs> pumusok. Gusto pala niya naka-side view.
Naka-side. Ito, wag niyo ano, suplada lang to sa video, pero sa personal hindi po to suplada. Ganyan lang talaga po yan. Ayan. Pero pag off cam po, talagang palabati po to. Ayan. Ah, mamayain talaga pag sa video, pero pag off cam siya, palabati naman siya, eh, na. Ayan. Okay. Oh. Yung pipi ng puti natin, Ate Baby.
Buti, 20 lang asking. Wala pang bumibili.
Oh. Ay, yung bakla, 20.
Bakla, 20.
Eh, yung okra,
Natuloy. Okra, 25.
25. Yung Taiwan.
May 55, may 50.
Ay, yung talong mo na ganun.
Eh, 75 ka ako, walang bumibili.
Oh, 75. Itong ampalaya natin maganda.
60 nabili yan.
Ah, yung magandang maganda niyan.
Maliit. Ala akong maganda-maganda, maliit.
Ah, ito na medyo maliit daw, 60. Okay. Okay, salamat Ate Baby. Sa kanya, siya ba yung dalang may ng sitaw? Yan. Ay, boss, ikaw pala may dala ng sitaw, ano. Pasensya na po, medyo mahihain siya sa, ano, sa camera, oh. Taga saan po ba to, Ate Baby?
Eh, gabay doon.
Oy, taga saan po kayo?
Gabaldon po.
Anong pangalan niyo po?
Joseph po.
Oh, medyo shy type siya sa camera. Pero sa personal po, ano siya, ano yung palabate, palakaibigan. Ayan, oh, ayan. Ayan. Dito kay boss, tanong natin yung ano, yung ganda ng ano, ng kamoteng Taiwan nyo. Ang linis, oh. Oh.
Ay, pa yung ano, upo. Oh, hindi, isa na.
Boss, magkano yung Taiwan natin ngayon maganda? Magkano yung Taiwan natin ngayon? 42. Yan, ang ganda, oh.
Ilan ba yung upo? Pangalan po.
Isang mapagpalang araw mga kagulay and a blessed Sunday po sa ating lahat. Today is June 29, araw po ng linggo. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay. Tulad po ng nakikita nyo sa ating video, dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Alamin po natin yung mga asking price o turing na presyo ng mga gulay nito. Tandaan nyo po ha, asking lang, hindi pa po final prices dahil ang asking price pwede po yan magbago minu-minuto, oras-oras. Depende po sa ganda ng gulay na dumadating dito o sa volume ng mga gulay na dumadating dito. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo. Kaya tara let's, samahan niyo na po ako mag-update. Dito po tayo sa kaibigan nating kagawad ng Barangay Caudillo, kay Konse Ato, medyo malis eh. Tanungin natin yung saluyot, pati ano, ito, ay merong ano, dahon ng sili. Magkano po madaming dahon ng sili natin ngayon?
50.
O, 50. Sa saluyot po,
15.
15. Meron din siyang ano, ito, dahon ng sitaw ito, no?
Opo.
Magkano ba? 12. Eh, yung talbos ng kamote po.
Ito pala
10, 8, yan. Sa okra mo, madam?
20.
O, 20, yan. Salamat po. Ayan po. Nakita na naman po natin yung Isabel Daza ng ano, ng Baksakan. Galing po ng 100 Islands. Nung isang linggo sa ano siya sa Boracay, ngayon 100 Islands po. Good morning, Sir Marco. Sir Marco, ang dami magandang mais. Magkano yung asking price ng dilaw natin ngayon?
Wait.
2.8 sa puti.
Hindi ko alam, wala eh.
Ah, wala pa. 2.8 lang po. Ayan po yung Isabel Daza natin na galing sa 100 Islands. 3 araw po. Medyo mahihain din po ito eh. Yan. Pala, may sinibuyas pala dito eh. Eh, yung sinibuyas natin, boss.
65 po.
Oh, 65. Maliit yan ha, 65. Yan. Salamat, boss. Salamat, madam. Talaga mahihain si, ano, no, si Madam Isabela Daza. Dito po tayo sa parang John John ko. Ayan, may mistisa siya. Parang John John, magkano yung mistisa natin ngayon? Hindi naman masyadong. Oh, yung magandang maganda.
Oh, yung magandang maganda, 70, 65. Pero meron din siyang 45 ganito, ano?
40.
Ah, 40. Yan, depende talaga sa ganda ng gulay. Sa okra natin. Sa okra natin, magkano?
Okra natin, ha, 15.
15. Eh, sa ating talong,
Tanong natin kaibigan, ha, 60.
60. Yan na. Mag-aalas 10 pa lang po ang oras natin.
Ay, na-hospital yung kaibigan natin.
Kaya, sino ba?
Boss Andres.
Ay, bakit?
Eh, na kananang ano, na ngayon, nalason na
Pero okay na siya.
Okay na siya.
Ayan. Boss Andres, paggaling ka.
Ah, pagaling ka.
Get well soon. Panigurado na makakabawi ka eh, no? Ingat-ingat lang sa mga kinakain.
Sa mga nason-nason.
Ano? Oh, kasi sa umuulan eh, no? Mahirap na. Okay. Gagaling agad yan.
Boss Andres Evangelista.
Okay.
Madam Rosie, alagaan mo yung asawa mo.
Yan, dito po. Dito po, tanong po natin kay Derek Ramsey, pati kay Angelica Panganiban yung presyo ng ating mani. Ano? Na. Boss, magkano yung ngayon isang bundle ng mani natin?
Ano isang ganito sa
Ay, Madam Angelica. 1.7, ano? Pag per kilo po, Madam Angelica. Ayan po, Angelica Panganiban ng ating baksakan. Eh, yung ating ano, itong kamatis, ano ba to? Garnet, Vizcaya, magkano po per kilo? 23. Ayan po si Derek Ramsey, ang ganda ng katawan, may abs, oh. <laughs> Pinapakita ni Derek Ramsey yung abs niya. Ayan. Boss, ads ba? Ads? Ah, hams. Eh, magkano yung ano natin ngayon, labong?
Ay, boy.
Boy, magkano yun? Ay, magkano? 250. Yan. Ayan po, natsyempoan ko si Boss Edward. Alamin po natin yung asking price ng bonito ni Sir Edward. Pati itong ano niya, patolang palikpik.
Mulberry sitaw
Boss Edward, magkano yung bonito ang palaya mo ngayon?
50.
Yan, 50. Yung patolang palikpik.
Sabi mo 20.
20. Yan po ha, sa nagtatanong kay Boss Edward. Ito, natsyempo. Bira ko kasi matsyempoan, kaya bira ko ma-interview yan. Yung bonito niya, 50. Yung patolang palikpik niya, 20. Asking price lang po ha. Ngayong oras pong ito yan ha, alas 10:05 na po. Dito sa ano, may nakita akong ano eh, sultan na yun. No?
Kay Mylene. Madam, magkano yung sultan natin ngayon? 75. Ito na ba yung ano? Ang laki na, no? Grade 1 na, kabilis naman, no? Ay, si Boss Ading, oh. Kalaki na agad, no? Ito, magkano ulit yan, Sultan? 75. Etong ating ano, yung kamatis mo, Boss Ading.
Wala po, 22.
Ano yan, patag yan?
Hindi po, basta
22. Anong variety?
23 lang po benta niya.
Medium, medium lang. Anong ano yan? Anong?
Big na diamante.
Diamante. Sa pipinong bakla mo?
Sa pino po, 22.
22. Yan, asking price lang po ngayong oras na ito. Ayan. Tandaan niyo po yung asking price.
Ayan po, yung kamatis natin, ayan, 23
Ito malaki. Ito malaki. Pwede po magbago yan, ha? Or minu-minuto, oras-oras, ano?
Opo.
Yan, depende po sa dating ng mga gulay, ano? Yan, okay, salamat. Yung my boyfriend at mag girlfriend po. Yan, yan, girlfriend niya, boyfriend niya. Dito kay Ate Ine, tanongin natin asking price niya dito sa sigarilyas. Ate Ine, magkano yung asking price mo ng sigarilyas, yung turing mo?
Turing po, 1-3.
1, 1, 3 po, turing lang po yun, ha? Yan. Ay, yung Sophia mo, Ate Ine? Oh, 15, yan. Salamat, Ate Ine. Yan, ang ganda. Gaganda ng gulay ni Ate Ine dito. Ere, alamin natin dito yung presyo ngayon ng sibuyas. Ayan, yung poging nagbabantay dito sa ating sibuyasan. Good morning, boss.
Morning po.
Boss, magkano na yung sibuyas natin puti? Storage to, di ba?
Opo, storage.
Magkano na po ngayon yan?
550.
550, ilang kilo po yan?
9 na kilo.
Eh, yung pula?
Pula, 820.
820, 9 na kilo din.
Kilo rin.
Super white?
Super white, 530.
530, ilang kilo yan?
5.5.
5.5 kilo, yan. Eh, yung ano, yung kanso?
Panson, 400. Saka 420.
400, oh, 420, ilang kilo?
Ay, meron tayong 5.5 tsaka 5 kilos.
Okay. Eh, yung ating sa labong munggo?
Labo, 2,000. 25 kilos.
2,025 kilos yan, no? Yan. Oh. Ay, bati mo naman yung kaibigan natin. Hindi ko nakikita eh.
Mag-iingat din niya para sa pagmamaneho.
Pero lagi mo rin na nakikita.
Nakikita ko, nagde-deliver din rin ako.
Okay.
Deliver ng gabi. Shout out sa lahat ng tropa ko dyan.
Yeah. Paganda naman ni Madam Glenn, naka-short pa talagang. Ang laki ng improvement niya, no? Medyo gumanda si Madam Gladys kasi tumaba na, sumeksi pa. Ayan, no? Talagang magaling lang mag-alaga si Sir Anjo. Ayan. Ma'am Glad, good morning po. Lalo kaya yatang gumaganda araw-araw. Magkano po yung repolyo natin ngayon? Asking lang.
Polio, 350.
350. Yung ating sayote.
Sayote, 200.
200. Sa patatas na malaki, yan, oh.
Tatas, 350.
350 sa carrots.
Carrots, 550.
550 sa ating pechay bagyo.
300.
300 sa green bell.
Green bell, 150.
Sa celery natin at leeks.
Celery, 180. Leeks, 120.
Ay yung ating beans.
Beans, magkano beans? 70.
Lettuce natin.
Lettuce, 120.
Green eyes.
Green ice, 120.
Yan. Yan po. Medyo maganda po yung aura ni Madam Gladys ngayon. Talagang ibang mag-alaga ang Boss Jano natin. Yan. Yung kajim ko.
Tuloy kumakain.
Yung kajim ko naman si Cookie. Lumalaki na rin katawan. Cookie, good morning. Ayan o. Malaki na yung mga palikpik ni, ano, ni Cookie. Yan. Oh. Dito kay Madam Luz, tanong natin yung kanyang bonito, pati yung patolang palikpik. Yan. Medyo maganda ngayon yung aura ni Madam Luz. Yan, oh.
Hindi pa tanghali.
Hindi pala tanga. Sariwa pa raw siya ngayon. Sariwa pa. Madam Luz, magkano yung ating bonito ngayon?
Bonito.
Oh.
Lamlam ang bonito eh. Yung maganda, 30.
Pinakamaganda, 30.
Ay, buhati mo na.
Eh, yung ating patolang palikpik.
Patola, na, 25 naman ang anak.
Ayun, 25. Eh, yung ating, ano, yung okra.
Okra, bumaba. Kahapon 30 kami, ngayon 25.
25. Itong dahon natin ng sili.
50, 40.
50, 40. Ay, may santol ka. Magkano santol mo?
Ayan, santol, 10.
10. Sa bayabas.
Bayabas, 60, 70.
60, yan. 60, 70.
Depende sa
Yan na, kung gusto niyo pong magdala ng gulay kay Madam Luz o bumili ng gulay, kung gusto niyo alamin yung number niya, sabihin niyo lang po sa akin, bibigay ko yung number niya. Okay.
Lahat mo.
Okay, okay. Tanong natin ngayon, magkano yung kalamansi dito, yung magandang maganda, eh, si Madam Benchi. Madam Benchi, good morning. Magkano po yung magandang maganda natin kalamansi ngayon? Yung pinaka, 1, 2, yung pinakamaganda po yun ha. Pero yung mga hindi kaganda, merong 1, 1, may 1. Yan. Ay, yung papaya natin, Madam Menchi. 11, yan. Ayun ang aking, ano, yung idol ko. Ando din yung idol ko. Ah, dito may hinog na papaya kay Bunso. Bunso, magkano pipino ang papaya natin hinog? O, 25. Kung gusto nyo, kasi bihira kasi yung papayang hinog dito sa baksakan. Dito kay Bunso meron siya, oh. Malalaki pa, magaganda pa. Eh, yung sabihin natin, Bunso.
15, 14.
15. Ayun na, tingnan niyo yung ano, papaya niyang hinog. O, yan. Mamaya bibili tayo. Bibili ako mamaya ng papayang hinog.
Mag-update muna tayo. No, wala pa rin po si Madam Juliet at si Madam Jackie. Dito sa pwesto naman nila ano, ni Angel Locsin, pati kay Isko, tanong natin yung ano, yung presyo ng pechay at saka ng mustasa yun, dumadating kay ano, kay Isko, ang dami. Ito, ang gaganda ng ano, ng mustasa, pechay, maganda.
Asan ba yung sa akin?
Madam, magkano na yung pechay natin ngayon asking? 25 yung mustasa. 40, 35. Yeah, mas angat yung mustasa, 40, 35. Sa pechay naman, 25, 20. Boss, sa nagpapatanong uli ng Suprema dito kila Madam Bing kahapon, na-interview na natin ulit eh. Ngayon, may nagpapatanong uli. Boss, magkano na yung Suprema natin?
Eh, medyo tumataas po. Wala na kasi dito sa atin.
O, magkano ngayon yung asking price?
Eh, hindi pare-pares. Mayroon daw pag na ng 14.
Ayan, medyo magandang balita yan para sa mga kaibigan natin farmers.
Ito naman sa akin kasi medyo madilaw.
Oh, hindi, dapat naman umangat na, matagal nang mababa, eh, no?
Kaya nga po, medyo rin umaangat yung kalabasa.
Oh, oh, dapat naman umangat na talaga siya.
Eh, ayaw naman.
Kawawa naman yung mga kaibigan.
Sakali po, malaglag na wala ng kalabasa sa dito.
Oh.
Ang gagaling na lang, Mindanao sa Vizcaya.
Eh, medyo angat na angat na yan, ano?
Pag Mindanao po, mga.
Oh, yung sa nangangamusta sa ano, kay Ate Bing, may magaling, maganda at malaki na siyang restaurant ngayon.
Ayun, may buti nga.
Saan yun? Saang barangay, saang bayan yun?
Rizal po, sa Barangay Estrella.
Oh, sa Rizal. Anong pangalan ng ano niya? Ng restaurant?
Bing Kanting.
Bing Canteen sa Barangay Estrella ng Rizal, Bayan Rizal yan.
Ayan, dinudurog yun.
Dayuhin niyo na po yung mga taga Rizal. Masarap magluto si Ate Bing.
Ayun,
Okay, <laughs> salamat. Ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan, ganun din ang ating YouTube channel, Dante Mr. Palengke. Para po sa inyong pag-update, tandaan niya po, puro asking price lang po sa mga kaibigan ko pong farmers. Puro asking price lang po at ang asking price po nagbabago po yan. Depende po sa minuminuto o oras-oras ng dating ng mga gulay dito at kung gaano karami dumating gulay. Sana po kung anong oras yung andi dito po ako, sana po malaman nyo ganun ang asking price na yon. Nagbabago po yun sa ibang oras. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po.
Ay, Nori, magkano yung ating kalamansi ngayon? Asking.
Eh, 1,000 po ang tawad.
Oh, ito, 1,000. Yung alagbati natin ngayon?
35.
35. Si sir, nakita ko na lang. <laughs> Bihira ko makita itong si sir, eh, na? Ba't naggaganyan kayo? Ano?
Napakainit.
Ah, napakainit pa. Maglagay ng ventilador.
Eh, nasira na electric pa namin.
Oh, magmuha ng karton, pamaypay. Huwag niyan payo.
Ito, malakas oh.
Oh, okay, bye-bye. Ito yung luya natin. Boss, magkano na yung luya natin ngayon? Oh, ang gaganda ng luya nyo. Tingnan nyo. Quality, quality. Pang mall to. Ito yung pang matagalang luya pag na-stock. Ganda. 110 po.